Good morning. So, punta tayo ngayon sa garden ko. Pumunta ako today dito kasi tatabas ako. And then, also, nanghingi yung sister ko ng udlot sa aratilis. Hello, sabi ko na sa kanya, oh, munga na talaga siya. Ang dami niya ng bunga. Puputulin natin yung medyo papunta dun sa taas. Hala, ang dami niya ng bunga. Mabilis talaga magbunga ang aratilis. So, yung dito na aratilis na tumubo, tinanggal ni Kuya Vic. Tinaniman niya ng <laughs> ano to? Um, balanghoy. Na, muna diha, Kuya Vic. Wait, kuha muna tayo ng kuha muna tayo ng mga dahon ng um, kamansinitos. Tinanim to ni Papa nung last time na nagbakasyon siya dito. Sabi niya, kailangan may malunggay ka dito malapit sa'yo. Ayun siya.
Kala ko pinupulak niya. Kala ko pinupulak mo yung malunggay. Pupulakin mo lahat? Akin na lang.
Di, di po, kailangan ng kapatid ko.
Ah, kailangan.
Bigyan kita pang gulay.
Ah.
Mamaya.
Sige, salamat.
Akong hinog. Ayun na. <laughs> Ayun na. Oh. <laughs> Wow.
Wow! May hinog na yung aratilis ko. Napakinabangan ko na after ilang years. One year or two year? Two year ata. Two years.